Ano? Ang sabi mo?
Ang tagal mo rin kasi.
Matagal ako. Ha?
Itigil mo yung pagbibidyo-video mo.
Hoy! Ano? Ha? Ano?
Bakit? Bakit?
Ha? Ako naghatid, di ba magsusundo? Ha? Ang ina nyo! Ang kakapal ng mukha nyo! Ha?
Ano ka ba? Ba't ka pa nagbibidyo?
Ano, nahuli ka ngayon? Di ka makapagsalita? Ha?
Naman kasi.
Di ka makapagsalita?
Ano nagbibidyo ka dyan?
Ano, lalaki mo yan?
Ano lalaki, nagsasakay lang ako.
Habal-habal ako pare, habal-habal.
Tang ina ka, habal-habal.
Habal-habal lang yun eh.
Habal-habal. Huli na kayo.
Habal-habal lang naman yun eh.
Ha? Anong habal?
Habal-habal lang daw, habal-habal.
Anong habal?
Habal-habal lang yan pre.
Ano? Ha? Hindi ka ngayon makapagsalitang babae ka?
Ano ka ba? Ba't ba kasi nagbibidyo ka ba?
Nagbibidyo.
Eh, ba't ba kasi ang tagal mo rin?
Saan kayo pupunta? Saan kayo pupunta?
Uwi sa bahay, siyempre.
Uwi sa bahay, wag mo akong lokohin. Kanina pa ako sa'yo text ng text. Ha? Chat ng chat. Di mo ako sinasagot. Ha?
Uwi naman ako sa bahay ah.
Sabi ko na nga ba eh. Sabi ko na nga ba eh. Ha? Kailan pa? Kailan pa?
Manahimik ka nga. Ano ba yan? Nakakahiya dito, oh.
Ha? Ayaw nyo? Ha? Ayaw nyo pag-usapan? Ha?
Nakakahiya dito. Ano ka ba?
Ha? Ano? Hindi kayo ngayon makapagsalita. Huli kayo sa akto. Ha? Ha?
Ano ka ba? Nakakahiya dito. Ang daming tao.
Anong habal?
Mag-usap tayo sa bahay.
Habal-habal lang ako pare, habal-habal.
Ano sa bahay? Walang sa bahay. Hindi ka uuwi ngayon.
Ano yung uwi?
Ha? Ang kapal na mukha mong babae ka. Ang kapal. Ang kapal na mukha mo, para sabihin ko sa'yo.
Sige na, sa bahay tayo mag-usap. Mag-usap tayo sa bahay.
Ha?
Sige na.
Kapal na mukha mo.
Ano ka ba? Nakakahiya dito?
Ngayon ka pa nahiya sa pinagkakagawa mo.
Nakakahiya dito. Ba't ba kasi nagbibidyo ka ba?
Ha? Ngayon ka pa. Ngayon ka pa nahiya sa pinagkakagawa mo. Ha?
Habal-habal lang ako pare, habal-habal.
Anong habal? Pre, tatlong beses na kita nakikita. Lalagi kang nag-aatid. Ha? Tatlong beses na. Ha? Tapos sasabihin mo, habal-habal ka? Baka habalin kita dyan eh. Usang gala ka eh. Ano?
Ano ka ba? Sa bahay na nga lang tayo mag-usap.
Ngayon ipaliwanag mo. Ako naghatid, di ba magsusundo? Ha?
Ang tagal mo din kasi eh.
Ano? Ang sabi mo?
Ang tagal mo rin kasi.
Matagal ako. Ha?
Itigil mo yung pagbibidyo-video mo. Pwede naman tayo, pwede naman tayo mag-usap sa bahay eh.
Ebidensya ko to. Ang kapal ng mukha mong babae ka. Pagkatapos ng lahat, ganyan. Ha? Ganyan sasabihin mo. Parang baliwala. Lahat ng luho mo, binibigay ko. Tapos ano, gaganti mo sa akin ito? Ikaw naman pre, alam mo naman may asawa yan eh.
Habal-habal ako pare, habal-habal lang ako.
Habal-habal.
Wala akong alam dyan.
Walang alam. Ano, akala mo pumasok ako?
Nasa lang naman ako habal-habal lang.
Hindi ako pumasok. Ngayon huli ka na. Ha? Ngayon mo i-deny. Ngayon mo i-deny. Ang kapal ng mukha niyong dalawa.
Para sabihin ko sa inyo. Ha? Ang kapal nyo.
Tara na, mag-usap tayo sa bahay. Tara.
Sa bahay. Ha? O ano? Ha? Ano? Ano?
Hindi na mag-usap tayo sa bahay. Tumigil ka nga, nakakahiya dito. Ang daming tao, oh.
Ngayon ka pa nahiya sa pinagkagawa nyo?
Ang daming tao dito, nakakahiya.
Ha?
Ano ka ba? Nagbibidyo ka pa.
Bibidyo talaga, bibidyoan kita. Ha?
Tara, mag-usap tayo sa bahay. Ano ka ba?
Papatulpo kita. Ha? Papatulpo kita.
Tumahimik ka nga.